Yan, kita niyo ang minaguhit, ano? Napakalalim. Grabe ang tubigan niya. Alam mo eh. Kala ko sa dagat na malalim, din pa sa tubigan. Oh, kita niyan, tangkad na tangkad na tao. Mamaya hanggang bayawang na yan. Grabe ng tubigan na to, kalalim. Hanggang bayawang ko na.
Tapang.
Yan, hamon. Hello guys, sinahamon daw niya si Boy Tapang kung hanggang saan ang lalim na kaya niya.
Naman sa Boy Tapang. Sa Boy Ungas.
Yan. Si Buyo nga, si Boy Tapang inahamon ni Lino Rua. Yan, kita niyo naman. Anong height mo, Brad? Anong height mo?
Six footer.
Six footer. <laughs> Okay na yun. Ano, kaya pa? <laughs>
Mabunot.
Oh guys, yung mga batikan tayo mag-guhit dyan, inahamon ni Lino Rua. Oh. Ito sa guhitan namin, kita mo. Ang guhit namin ay nagawa ang drum seeder. <laughs> Arvin Kahilig, oh, kung napapanood mo to. Yan, hinahamon ka ng Lino. <laughs> Ano, ano naman? <laughs>
Tuturo ko kayo kung paano mag-uwi sa dating ilog.
Oh.
Kasi itong ilog guys, nawalan lang to ng ano, ng isda.
Oh, dating ilog. Ito yung dating isda, nahulihan ng paitan, pero ngayon ay <laughs> ganun tubigan. <laughs>
Nahamon ko si Arvin.
Oh. Arvin Kahilig yan, oh.
Nahamon ko.
Hindi na drum seeder <laughs> niya ngayon. <laughs>
Nahamon ko si Arvin.
Oh, aming tubig atro ko. Oh, napakalalim. Sobra. Tanghali na.
Wala no?
Malalim na dun. Ay, ah, kita nyo guys, oh. Isang kamay na naman, binibira na naman. Kung ikaw ay maliit, hindi kayo maguhit dyan, naku, sigurado lubog ka dito. Siguro hanggang, hanggang dibdib na. Kaya mo naman talok.